Ah, ingat ka kay ni tita, nila tita sa biyahe nyo. And update mo ako sa mga ginagawa mo dyan para hindi ako nag-alala dito. And ayun, mamimiss kita. Balik ka agad.
Hi Joy, Ah, kamusta? Ito, uh, okay naman tayo dito sa Taiwan at masaya. Pero medyo nakakalungkot pa rin syempre. Lalo na pag naalala ko yung ano, ah, mga late nights. Naalala ko yung mga ano, na, um, kain natin kahit late na. Yun, medyo na nakakamiss. Pero on, onting araw na lang ah, tayo ay babalik na dyan. Huwag mag-alala ha. Ah, ano ka lang dyan, ah, ingat ka lang lagi. Ah, at kumain ka lagi sa tamang oras. And yun, see you soon, Joy. Uh, uh, sinishare ko naman sa mga napupuntahan namin dito. Uh, ina-update naman kita. So, malapit na. And I, you know, I miss you too, Joy. Ingat ka dyan.